Ilang residente sa Nueva Vizcaya ang kinailangang ilikas dahil sa landslide dulot ng walang tigil na pag-ulan. Si Benji Dorango sa detalye live. Benji.
Rise and shine. Good morning, Dayan. Ganda ng background ko, no? Yang uh, bundok na yan na nakikita mo ngayon sa aking likuran, bahagi yan ng uh, kabundukan ng uh, Sierra Madre. Napakalawak, napakahabang kabundukan. Sa may baba naman ng uh, bundok na yan, makikita mo yung uh, Magat River. Malaparaiso ang tanawin, Dayan. Pero sa likod ng gandang yan ay ang peligrong hatid nito sa mga taga Nueva Vizcaya. Maswerteng hindi natibag ang mga pader ng ginagawang bahay na ito sa barangay Magapuy, Bayombong, Nueva Vizcaya. Ano ho nangyari?
Ah, nag-slide.
Noong isang gabi, natipak ang malaking bahaging ito ng lupa na katabi lang ng barangay outpost. May mga bahay ba doon sa baba?
Ay, wala naman sir, walang bahay doon. Kasi malayo ang bahay.
So walang walang nasaktan, walang nadisgrasya, walang naapektuhan.
Wala naman sir, wala nang, walang naapektuhan.
Sa aming pag-iikot, ilan pang maliliit na landslides ang aming nadaanan.
Para sa amin sir, hindi okay ah, kasi hindi safe. Kasi yung mga dumadaan, lalo na sa uh, maraming dumadaan na sasakyan.
Nalinis na ng L G U ang mga na-landslide na national highways at main roads. Isusunod na nila ang mga kalsada sa mga barangay. Tingin ng P D R R M O, lumambot ng husto ang lupa dahil sa tubig ulan. Ilang mga residente sa isang barangay sa Alfonso Castañeda na-isolate dahil sa erosion sa kanilang tulay.
May na-erode na area doon, sir. May na-erode na area dahil sa mga past na mga um, thunderstorms at mga bagyo na rin, sir.
Ayon sa P D R R M O, umabot sa dalawampu't anim na pamilya ang na-evacuate o katumbas ng walumpu't dalawang individual.
Nag-issue po ng order ang provincial government ng preemptive and forced evacuation. So bago pa tumama yung bagyo, uh, minabuti natin na um, alisin sa exposure yung mga residente natin, particularly sa hazard ng um, landslide at flooding.
Bukod sa landslide, flash flood ang isa sa kalaban ng mga taga Nueva Vizcaya. Dumadaan kasi sa probinsya ang Magat Dam at umaapaw ito kapag malakas ang ulan.
Isa yung ilog, um, one of the contributing factors. The other one, of course, is yung um, rapid urbanization, um, yung issue ng drainage.
Maliban sa mga I Ps na na-stranded sa Alfonso Castañeda, nakabalik na ang mga nag-evacuate sa kanilang mga bahay. Pero may paalala ang P D R R M O sa mga residente.
Huwag makampante na dahil tapos na itong uh, Gener, eh, okay na lahat. Um, patuloy pa rin yung, uh, yung mindset natin na maging laging handa.
Sa ngayon, uh, Dayan, yan naman ang uh, live na kuha ng uh, part na ito ng Sierra Madre. Kung mapapansin nyo, medyo mahamog. Malamig ngayon dito sa area ko. At uh, kung hindi ko lang maipakita sa iyo, pero yung taas ng bundok, ng bundok na yan, napakaulap. Posible na umuulan ngayon sa ituktok ng bundok. Yan ngayon ang kinakatakot ng mga residente dahil kapag malakas ang ulan sa ibabaw ng bundok, yung tubig na maiipon sa taas ay maaaring bumaba sa mga ilog na magko-cause naman ng pagbaha dito sa Nueva Vizcaya. Pero sa ngayon, ang uh, namomonitor natin dito sa Kapatagan ay uh, walang ulan, maayos ng panahon, makulimlim, pero wala tayong namomonitor na pag-ulan na ikinatutuwa naman ng mga residente ng Nueva Vizcaya. Dayan?
Maraming salamat, Benji Dorango.